Kasunod ng uh, daranasang magnitude 7.4 na lindol sa hinatuan Surigao del Sur at ilang karating lalawigan itong Sabado. Alamin natin kung ano ang pinakauling sitwasyon roon. Nasa linya ng ating telepono si Jay Lagang na PTV Davao ang hanggang sa mga araw na ito ay uh, patuloy pa rin nating uh, nararamdaman ang mga aftershocks sa uh, dito sa Davao region kaya naman ay uh, patuloy din ang isinasagawang assessment ng uh, mga provincial at local disaster risk reduction and management office sa iba't ibang bahagi ng Davao region upang malaman ang kabuuang epekto ng lindol narito ang ulat samantala kahapon dahil Kinumpirma ng tagapagsalita ng Department of Public Works and Highways Region 11 na si Dean Ortiz na ligtas gamitin ng mga sasakyan at motorista ang lahat ng National Road at tulay sa Davao Region. Ito ay matapos naranasan ang magnitude 7.4 na lindol sa Hinatuan, Surigao del Sur na naramdaman din sa Davao Region. Wala mang major damage pero nilinaw din ng DPWH Region 11 na tanging mga light vehicles lamang muna ang maaring dumaan sa southbound lane ng Bulton Bridge sa Davao City. Ang naguba ato is ang expansion joint lang niya. So sa katong both approaches but that can be repaired. Nagagamit na rin ngayon ang overpass dito sa Barangay Matina Crossing na isinarapan samantala kahapon dahil sa epekto ng lindol. Pero ang overpass dito sa Barangay 39-D sa Davao City na nanatiling sarado alinsunod sa direktiba ng City Disaster Risk Reduction and Management Office. Disalignment of the columns. So it needs for a retropication Siguro i-retrophate na siya before na ipagamit sa public. Ngayong araw, sinuspindi ni Davao City Mayor Sebastian Duterte ang pasok sa lahat ng antas ng paaralan sa Davao City. Kabilang na dito sa Carlos P. Garcia Senior High School sa Poblasyon District kung saan makikitang nakadikit na ang gutter ng kanilang school building B sa katabi na Gusali. Ito ay dahil dahan-dahan na umanong tumagilid ang building na ito dahil sa sunod-sunod na lindol. We requested for geotechnical analysis sa DPWH, mag soil analysis. Ang ipinatupad na class suspension at ang pagpapatupada ng work from home arrangement sa mga government office sa Davao City. Malaking tulong sa nagpapatuloy na assessment ng CDRRMO. Because it's a uh, to give ample time for the assessment team to conduct uh, e evaluations and uh, uh, inspections sa mga buildings, especially sa mga schools. Maliban sa Davao City ay nagpatupad din ng class suspension ang iba pang mga local government unit sa iba't ibang bahagi ng Davao Region dahil sa patuloy na mga aftershocks. as of 1pm ngayong araw ay sinabi ng Department of Education Region 11 na aabot sa tatlumput dalawang eskwelahan sa Davao Region ang nakaranas ng damage dahil nga sa 7.4 magnitude na lindol sa Surigao del Sur. Nasa kamay na umano ng mga local government unit ang pagdesisyon kung kailangan i-extend ang ipinatupad nilang mga class suspension ngayong araw. Yan muna ang litas mula dito sa Davao City, Jay Lagang para sa bayan. Salamat Jay Lagang ng PTV Davao.